Lalaglag ba yaw? Naku po, malalaglag! Malalaglag! Bang! Boom! Ayan. Mga kaagri, magandang umaga. Tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood, narito ulit tayo. Kasama natin yung Team Manila Boy. Ay, ano ba team nyo ngayon? Team Bahog na rin, ano? Team Bahog na rin pala.
Ito si Totog.
Dalawa kasi yun mga kaagri eh. Isang doon sa Aquino tsaka Santa Maria.
Ay,
Eh, yung mga kasama ko ngayon, puro mga taga Aquino. Ayan.
Totog Junior, ito.
Totog eh. Totog ba pangalan mo?
Totog Junior.
<laughs> Si Totog daw mga kaagri. Mahirap yung hihila namin. Tatawid kami dito sa ganito oh. May karga mga kaagri. Wala nang intro. Let's do it. Yung hari ng butas saka hari ng paso, hindi iwan. Magagaling ulo niyan eh. <laughs> Malalaki ulo niyan eh. Kaya maiiwanan niyan. Doon tayo sasama sa mga taga ano, mga taga Santa Maria. Ay, Santa Maria. Aquino. Ano na ang pangalan niyan, eh, Cyford? Ano na pangalan niyan? Scatter. <laughs> Ito. Ngayon ka pa lang panahon natin ng karyada, no? Oh, ngayon mo mararanasan kung paano <laughs> ngayon mo mararanasan kung paano mahirapan. <laughs> Ah, kakri, mahirap yung ano namin eh. Mahirap yung hila namin bago yun eh. Ngayon pa lang ng karyada yun eh. Ewan ko kung paano gagawin mamaya na, no? <laughs> Alis na kami mga kakri. Tara. Dito na tayo. Sa may hihilahan namin. Lalaki ng kalabaw. Lalaki ng mga kalabaw. Lalaki. <laughs>
Mamaya liliit.
Nakaluhod na pala. <laughs> Lalaki. Asa, sino na kalabaw mo ngayon?
Pretty boy.
Saan dyan?
Yan. Mga kabayan.
Eto?
Bubutas ngayon namin.
Yabang ah, yabang sa itsura. Pretty boy. Ala na si Bullet. Ah. Mga kakri, maganda yung daanan namin. Nakita nyo ba yan? Oh? Pasyete pang ganun. Hindi naman pala masyadong pasyete. Parang gaganon lang pero.
Nasubukan na yung sa karera. Sa karyada ito.
<laughs> Mista! Naalala mo ba yun? <laughs> Kung nakaahon si Mista no, may kwintas na sana. <laughs> Ah, oh, ganda pa naman yung mga kwintas ngayon. Parang mga tela na, hindi na yung mga bakal. Ay, ay, ah. <laughs> Gusto mo bumawi ah.
Bagong sabay sukay ah.
Mga kakri, oh, lalaki ng kalabaw ng dila na rito mga kakri. Asa na ba kay Cyborg?
Dati mahina eh.
Yung kay Cyborg. Ngayon pala masusubukan, no? Ngayon palang mababalaho yun. <laughs> Bago pa lang yun eh.
Hindi pa kaway hari ng butas, saka hari ng paso.
Ala yung hari ng butas eh.
Diba? Andyan.
Ala, doon sila umili.
Ay,
Umalis ba ron?
Kasama si Kuya Ame.
Ah, malis. Kagaling na kaya.
Galing ng ulo nun eh. Bawal nga rin tatanga-tanga eh. <laughs>
Kasama yung dalawa rin ata.
Si Kuya Ame lang.
Sabi na ba? Ba't wala dalawang tigas?
Ah, si Kuya Ame, tsaka si ano, yung isang bulo, si Kwan.
Ay, Michael ano?
Dalawang banos lang ba ito, gigikin?
Ah, yung Michael. Yung pinagkukwentuhan doon, nangako ka na kay Ate Ivy na hindi ka na mag ano sa vlog ko.
Eh, mahirap pa ka ito eh.
Oh. <laughs> Magpapakatino na raw siya. Ala na, hindi ka na bahog niya. <laughs> Tatanggalin ka na rito sa team natin.
Makituhod ko eh, napasakit din kayo.
<laughs> Nag-inom ba kayo kagabi?
Hindi. Sila. Nandun, nung nag-swimming pan.
Ayun.
Pagkain eh.
May importante.
Parang kami kaya lang natin hawak ko yan.
Fidel, di naman daw pala totoo. Nakaabot naman daw pala ng labangan.
Sabi mo, hindi na tumabot sa panong balaw.
<laughs>
Baka talunin kita dyan, kapit eh.
Ano ba ito mo kabot? Kalahati pala ito yung katawan sa yero, bubagsak na raw.
Ah, sobrang pagod. <laughs>
Humihingal pa ng binibidyo yan.
Mga kakri, ilan na kami? Ah. Bakbaka na mga kakri. Yan sila hihila. Tapos, ayan yung tunay na daan yan eh. Kaya lang, hindi na dyan kasi nasira. Doon tayo dadaan mga kakri. Pop. Para mabilis, fast forward na natin. Mga kakri, eto na yung team bahog mga kakri. Kaya lang, mga taga Santa Maria. Ay, ito nga taga Aquino. <laughs> Maganda to mga kakri, huwag kayo kaalis. Aba, talagang binuta si Pretty Boy. <laughs> Patay ito mga kakri. Binuta si Pretty Boy. Kaya mo ba yan? <laughs> Nagigil pa si kaibigan. <laughs> Ay, matigas pala. Hindi, pero dati dito kami dumaan. Ay, dito ka muna sa lilim, ano. Ayun yan mga kakri, oh, pasyete. Tapos biglang ahon.
Oh, pahinga mo muna ng konti dyan si Pretty Boy. <laughs> Ay, siya pala yung sinasabi kong magandang ano, no. Oh, yun sa may nag-champion doon sa may Talavera.
Kabalyero.
Kabalyero ba?
Oo, tumigil pa kay kay tayo.
Oo. Pero siya nga yung sinasabi kong doon sa may Talavera. Ganda ka akong kalabaw na ito, kako, di ba? Pretty Boy. Ayan, mga kakri. Bakbaka na to, mga kakri. Tingnan natin. <laughs> Tingnan natin si Pretty Boy kung... Ay, pahinga mo muna dyan. Ipahinga mo muna at baka mamaya sayang gandang lalaki ni Pretty Boy. Wag <laughs> nauhaw na agad, oh. Parang delikado, ah. Ito, dito mga kakri, ayan, oh. Mahirap yan mga kakri. Pasyete siya na. Nung kasi kami, dito dumadaan, ito talaga yung mahirap. Yan, ito, yan. Baka sakaling kayanin to. Oh, tapos dadaan sila dyan. Aripit kasi yan eh, biglang malambot dun eh. Buti nga dito dun sila natapat eh, hindi dito eh. Ayan na mga kakri. <laughs> Dinala mo pa sa ano ha. Mga kakri, Pretty Boy! Patay ka, patay yata. Oh, mayabang naman ni Pretty Boy ah. <laughs> Nakaahon si Pretty Boy mga kakri. Ano pangalan niya? Nagrag. Ay, nagrag. Si Traidos ka pala mga kakri. Tingnan niya natin si Traidos. Traidos! Kaya mo ba yan? Ayan na si Traidos. Patay ka na. Diyan ka na lang Traidos. Ay, yabang. <laughs> Nakadali si Traidos. Malupa yun ah. Aba, tumatakbo si ano. Ah, patay ka! Bumutas! Patay mga kakri! Oh, nalaglag na!
Huwag mong sasabihin mapapatay.
Oh, <laughs> ano naman pangalan niyan?
Totongko.
Si Totongko. Oh. Kayang-kaya pala. Pambihira. Hindi kasi yung dito nung isang taon dito eh. Ito yung mahirap eh, nanggagaling doon. Pagka pala galing dito, medyo matigas doon mga kakri. Ito yung mahirap eh, ano. Ito si 135. Pwede makita yung 140. Ayun oh, yung 140. Bagong bili lang yon. Dati si Bullet yung ano niya, bagong bili lang yon, 140. Ito naman si 135. Oh, 135, 135. Kaya mo ba yan? Aba, pambihira naman ah. Kayang-kaya pala ya. Bali wala, kala ko. <laughs> Kala ko makakakuha ko ng maganda ano rito ba? Ay, naku po. <laughs> Natipalok si SL8 na mga kakri. Laka, ito, mahiga-higa lang mga kakri si... Ay, ano na pangalan yan? Ano na pinangalan natin dyan?
Alin?
Yung kalabaw na yan, ano pangalan?
Baby boy.
Ah, si Baby Boy. <laughs> Eto mga kakri, si Baby Boy daw mga kakri. Nakasakay pa yung may-ari mga bali wala, pamira. Pito lang pala yung karya mga. <laughs>
Galing dulo eh.
Ay, eto si Mista. Mista! Ay, yaman oh. Ay, mamigil oh. Mista! Kaya mo ba yan? Ayan na si Mista mga kakri. Ayan na, Mista! Patay ka na Mista ka mga kakri. Patay ka na Mista ka. Nalaglag na mga kakri oh. <clears throat> Eto mga kakri, si SL8. Si SL8 ba yan? Patay mga ay, nalaglag pa yung kinaban. Yung kinaban mo, tama mo yung kinaban mo. Bumalik na, balik-balik na mga kakri. <laughs> Ay, binundo ka magpaligaw. <laughs> Napiti ka, naputi ka pa tuloy si Bayaw. Nalaglag Bayaw, naku po, malalaglag, malalaglag. Bang, boom, ayan na. Laglag mo na, siya na raw magkakarga nun.
Yung bukod ha.
Oh, ayan na, ayan mga kakri. Ito naman bago, Tasyo! Nakatingin sa akin si Tasyo. Kaya mo ba yan? Patay ka ng Tasyo ka, mga kakri. <laughs> Hindi pala, mga kakri.
Bukod, tingnan mo na yan.
<laughs> Ay, bali wala. Si Pulang Araw, malakas to, mga kakri. Si Pulang Araw, oh. Bali wala, pambihira. Pag dito pala manggagaling, madali lang. Hindi dito kasi nanggaling, doon namin kinuha. Ito, mahirap dito. Dito malalim kasi laging daanan eh. Kumbaga, ito, madalang daanan. <laughs>
Purong putik si Tasyo ah.
Puro agri punta ata yung mahihina eh.
Hindi ko daw puntahan yung mahihina talaga. <laughs> Tapos dadali namin doon yan. Pambihira, nagkamali ako ng akala ngayon ah. Huh, ito na kami. Ito na mga kakri, dito na. Ayun. Ayun, tinayata si Kuyatan. Ha? <laughs>
Yo, doon lalagay. Nandun.
Huh. Doon daw sa harapan yung 10.
Bahay.
Sa harapan lang ng bahay, 10. Mga kakri. O, hanggang dito lang yung paroroon na nila. Mamaya uli, may pangalawa pa tayong hila mga kakri.